Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May nagtanong po na isa pong sister. Sabi niya, "Sir, sana mapansin po. Paano po kung ang Fajar, Fajar ang tinutukoy dito ay five thirty start? Ah, five, five forty. Start po yan ng work ko. Pwede po ba ipa-late or mas maaga? Please, sana mapansin." So, sagutin po natin. Bismillahirrahmanirrahim. Kapag ang oras ng sala, halimbawa ay five forty, tapos doon naman magsisimula ang work ng isang sister po natin or sino mang tao na kabilang sa mga Muslim, alhamdulillah. So, ang sala, ang Salatul Fajr po ay kung sakaling yan po ang oras ng pagsasala, mas mainam po kapag alam mo po yan ang oras ng pagsisimula ng Salatul Fajr, ay mas mainam maaga po gigising. Yes. So, ang gagawin po dyan ay mga four thirty, gigising na, mas mainam mga four, no? Para kung mas mainam, no, gagawin mo ay magsala ka ng ano, ng Salatul Tahajjud bago ka makapagsala ng Salatul Fajr, mas mainam po yun. Pero kung sakaling hindi ka na magsala ng Salatul Tahajjud, ay yun po ang gagawin mo basta't uh, hindi ka po malilate sa iyong trabaho. So bali, ang gagawin mo po, kung five forty ang pagsisimula ng iyong work, yun po, four thirty or four pa lang, gigising na po tayo para makapagpatayo ng Salatul Fajr, sapagkat ang pagsasala ay mas mainam po at pinaka mainam gawin, no? Pinaka mainam gawin ang magsala ng takdang oras nito, sapagkat sinabi ito ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha o as-salatu li waqtiha. Itayo ang sala sa takdang oras nito. Yun po. So, ayun po. Kung sakaling halimbawa naman, no, halimbawa naman ay napapagod ka sa trabaho, tapos uh, hindi ka nagising sa oras na iyan, halimbawa na late, na late ka na, sa madaling salita, na late ka na, lumagpas na yung oras ng pagsasala, itayo mo pa rin po ang Salatul Fajr. Kahit na halimbawa, no, may mga tao na pagod na pagod talaga sa trabaho. Hmm, lalong-lalo na yung uh, short lang talaga yung bakanteng oras nila. So, nagagamit lahat sa pagtatrabaho. Uh, yun po, uh, yung iba napapagod po talaga. Kaya naging mahabang kanilang tulog. So, kapag nagising ka ng Lumabas na yung sikat ng araw, magsala ka pa rin. Sapagkat ang pagsasala, ito po ay obligado sa lahat ng mga kamusliman. Hindi po pwedeng iiwanan. Sapagkat kapag iniwan ito ng isang Muslim, maaari makagawa siya ng pagkufur o makakasira ng kanyang pananampalataya sa Islam. So, yun po. Uh, naway po maintindihan o naintindihan po ang ating pagpapaliwanag. At inshallah po, ang gagawin po natin is ipagdua po natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, naway gisingin po tayo palagi ng maaga upang maitayo natin ang isa sa pinakamabigat na salah, ang Salaatul Fajr. Yan po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.